Tara guys, samahan niyo muna ako kasi tutusan tayo bumili ng pako. Tapos, bibili na ng gatas, kape, at kung ano pa man. Tara, samahan niyo muna ako. Yun, sarado yung mga hardware. Ewan ko lang sa labasan kung meron. Hihi. three hundred grams nga na ano te. Bear Brand, three hundred grams na Bear Brand. Saka kalahating ano, Great Taste White.
Ano, natulog ako. Diyan ako natulog sa buhangin.
Okay. Yung kalahating Great Taste White. Great Taste White.
one fifteen plus fifty-seven. one seventy.
One seven two. Sa palengke, sarado. Mukhang doon tayo bibili sa labasa, wala pa naman tayong helmet. Bukas. Bili tayo dito sa side ng pako. Kaso yung rivet, hindi tayo nakabili ng rivet. Gawa ng may sukat pa pala yun. Na kung ano sukat. Kaso maldita si ate. Masyado masungit si ate. Ay nako, muntik pa masira yung araw ko kay ate. Nakabad trip na si ate. Ay, imbis na maganda dapat yung approach niya. Kasi, di ba, customer, dapat good vibes ka lang makiusap. Si ate, layo na, sumisigaw pa. Siya pa naman din yung may-ari. Ang pangit na kabanding, ate. Ay, nako. Sabi, punta tayo dito sa Tesco, tapos magdala tayo ng backup para alam natin kung anong bibili sa Tesco. Ulol maghanap. Ayun o, iniisa-isa pa namin kasi naubusan na pala ng maliit. Ayun o. Ayun o. Kailangan lang namin ng maliit. Kaso nakakaulol maghanap isa-isa. Nakakaduling ba? Ay nako. Nako, wala kami nakita dito. So, ubos na. Malalaki natira. Doon kami sa kabila. Dito tayo punta sa Wemart. Titignan na. Oo. Sorry. Dito tayo tumingin sa Wemart. Ayun!
Ba't ang pista?
Oo nga.
Ito na. Sana meron dito. Ito yung pinakamalaki dito. Dito kasi meron din mga tools, hardware. Sana meron. Naulol na kami kakahanap. Ano to banda? Bahala na kayo. Hindi. Saan ba to? Ito dito. Saan ba to? Dito na lang. Sorry na. Sorry na sa mag-aayos. Ano? Sheesh! Ano? Marumi. Ito na lang. Okay na to.
Ano daw, magkano?
twenty-five bucks.
Ilang pieces?
Ano to? Um, wala nakalagay kilo pieces eh. Siguro mga nasa twenty to.
Kasi napakataba nito. Eh, may halo-halo ito.
Mga nasa twenty piraso to pa. Okay na to. Ano, ito na lang. Ito na. Huwag natin pahirapan sarili natin. Charot. Ito kung na pa sila road trip oh. Ewan ko kung ano hinahanap niyan. Ano pa sila paikot-ikot dito. Ay, nakabili rin sa wakas. Tate, thank you po. Nabili rin kami sa wakas. Kaya uwi na. Thank you po. <laughs> Pwede pa, bye-bye.